So, ito guys, uuwi na ako. Yan. Uwi na ako. Yan ang bahay ni Madam Marcelo. Ayan o, tignan mo naman. Diyos ko, dahan-dahan ako at baka bumulusok ako dun sa baba. Ito na yung itlog. Ayan. Dahan-dahan lang ako at baka bumulusok ako sa baba. Ay, ay dire-diretso ako dun sa highway. Masagasaan na nga ako. Mahulog pa ako. Yan ang taas ng mga bahay. May mga workers dito kila Madam Marcelo. Yan. Grabe, nakakatakot to. Kinakailangan dahan-dahan ang pagbaba kasi nga baka bumulusok ako. Ayan ang highway. O, di ba? Pababa. Sabagay, yung semento hindi naman siya madulas. Ayan. O, di ba? Ang ganda. Ang ganda ng view. O, di ba? Ay, thank you. Pan patag na. Ayan, o. Ayan ang paakyat papunta dito sa amin. Ayan. Ayan. Ito na ang sa amin. Ayan. Ay, pagod mats. Ito na yung itlog ko. <laughs> Itlog. Malayo kasi tindahan dito, hindi kagaya sa Beirut. Nakatabi lang namin ang tindahan, lakad lang ng kaunti. Tapos, tindahan na. Eh dito, maglalakad pa akong mag-isa. Bihira pang may tao dyan sa kalsada, bihira pang may sasakyan. Kaya nakakatakot. Natatakot din ako. Kaya kahit nang gusto kong magsimba pag nandito ako sa bundok, kahit nang gusto kong mag-day off, ayoko kasi natatakot ako maglakad mag-isa. Safe naman siya, wala naman siguro mga masasamang tao dito. Kaya lang, siyempre, nag-iingat pa rin ako. Kaya, yan. O, diba? O, diba? Ang dami-daming mga pusa, oh. Yan. Yung bahay doon, siyang nagpapakain dito sa mga pusa. Mga askal na pusa, oh, diba? Charan! <laughs> O, diba? Ang daming pusa, oh. O, diba? Marami to eh. Sampung piraso tong pusa na to. Sampu sila. Pinapakain araw-araw ng babae doon. Si Madam. Si Madam na mabunganga. <laughs> Araw-araw nag-aaway sila ng, ewan ko kung sila aaway, asawa niya siguro. Ayan. Ang daming pusa, oh. Hi! Ang daming pusa, oh. Diba? <laughs> Nagaganda mga pusa. Mahilig ako sa pusa. Dito na lang ako, guys.